Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Napaka-importante nga po itong testimony ni Miss Cathy Binag na nagsasabing umano'y kaya niyang patunayan ang kanyang allegation na gumagamit ng illegal na droga ang pamilya ni Marcos Jr. At ang tinutukoy nga po niya ay itong asawa mismo at ang kanyang dalawang anak. At kasama ka sa isang anak ay si Sandro Marcos. Hindi ito natatakot si Miss Cathy Binag at kung kakasuhan siya umano ay handa niya itong sagutin. Ngunit sa kanya nakikita ngayon ay hinaharas na nga po siya ng mga troll at pati na rin po ang mga Marcos supporters at sinasabi na ito ay sinungaling at tinitira pa ito ng mga mababastos na pananalita at inaatake na nga po yung kanyang personal na pagkatao pati na rin po ang kanyang pamilya. May pinapalabas pa na dati umano itong bayaran, ngunit hindi po natitinag itong si Miss Cathy Binag at maninindigan umano to at patuloy na magsasalita para sa katotohanan. Ngayon nakikita ni Miss Cathy Binag kung paano umano hinaharas ng mga kapulisan po natin na kung saan ay dapat mag-protect at mag-serve sa bawat Pilipino. Itong mga taga KOJC ay may pakiusap po ito sa pulis at kasundaluhan. Lalo-lalo na po mga kababayan po natin na yung Commander-in-Chief ay umano'y gumagamit ng pulburon. Bakit sila naging sunod-sunuran? Bakit po sila umano sumusunod sa utos ng isang kinikilalang adik? Tos, Bini, Dek, Tos.
Ako yung natatakot for them. Yung ako yung kinikilabutan for them. 'Di ba? Parang hindi nyo kailangan saktan yung nakakarami, hindi nyo kailangan iharas, 'di ba? Parang ang nakakalungkot dyan is ginagawang frontliner yung mga kapulisan or army na walang kamalay-malay, 'di ba? And naaawa ako sa inyo sa Philippine National Police tsaka sa Armed Forces of the Philippines na nangyayari to na parang ultimo yung leader ninyo, hindi rin kayo pinoprotektahan. Parang okay lang masira yung pangalan ng, ay nako, ng organization or ng mga kapulisan or ng madami dyan na nagtatry na insultuhin tayo. Napansin ko nga eh, yung mga basher, karamihan lalaki. When you try to
So, yan po yung mga bayaran eh. <laughs>
think about it, it's sad. Kasi parang mali yung pagpapalaki ata ng kanilang magulang sa kanila or either wala talaga silang respeto sa kababaihan. Ayan ang tinatawag na walang bayag kasi ang kaya lang babae, 'di ba? Pero ako, alam nyo, again and again, hindi ko pinapatulan, delete lang. Dinidelete ko lang yung comment nila. Kasi, anong point? Bakit ka mag engage sa bastos na usapan? Bakit ka, alam niyo yun, ba't yung papatulan? Eh, yun nga yung gusto nila eh. Yung mapansin mo sila, 'di ba? So, especially yung mga Walang kaalam-alam sa katotohanan.
So, ganun talaga yan, Cathy Binag, Miss Cathy Binag. Kasi unang-una, bayad po yung mga yan. At kahit ano pa po yung sasabihin yung katotohanan, ano pa po ang inyong ibubunyag, mga ano na kasi yan, naka-close na yung mga utak at mga mata, bingi na rin yung mga yan. So para sa kanila, kung ano man ang iyong sasabihin na katotohanan, mali po yan sa kanila. At babanatan at babanatan ka talaga nila. Kasi unang-una, yung mga yan ay well-organized po yan sila. May nilalatag po sa kanila kung ano lang ang kanilang sasabihin, ano at ang kanilang ipapanira sa iyo. Ganon din po actually ginagawa po nila sa amin po na mga sumusuporta sa Duterte na vlogger o DDS vlogger at pati na rin po kay Vice President Sara. So, yan po yung kanilang pangkukuyog. At titirahin kanila sa social media tapos imamas reporting. So, tama lang po. Huwag po kayo makipag-engage sa mga ito para alam mo na, hindi sila makikinabang. Kasi kapag nakipag-engage ka, makikinabang po sila dyan.
So, alam mo yung sumasakay lang, yung parang hindi sila naging parte ng buhay mo, hindi nila alam kung hindi ka nila kilala.
Tama.
So, aanin mo yun. Tsaka pag tiningnan nyo, sorry Lord ha, pag tiningnan mo mga itsura ng mga grabe mamintas dyan.
Mhm. <laughs>
<laughs> Diba? Parang,
Yan talaga, pangit na nga yung kanilang pag-uugali. Eh, ganun din po yung kanilang pagkatao, eh, yung wala pang mga bayag. Nako, parang matindi itong mga bumabanat sa iyo, ha. Itong mga kritiko mo ngayon, Miss Cathy Binag.
Isa, alam mo yung kasabihan talaga na, wow, nahiya naman ako, 'di ba? Parang grabe naman kayo makainsulto, 'di ba?
<laughs>
Pero sandali lang, may salamin po ba kayo sa bahay ninyo?
Mm.
<laughs> Ayun. Anyway, you know, everyone, God bless talaga. And
Oh, ayan, basta magpatuloy lang po kayo, Miss Cathy Binag. Kami po ay nag-aantay po ng iyong expose. Ano nga ba yung nilalaman ng USB? Patuloy lang po yung pagpapahayag ng katotohanan at sumasaludo po ako personally sa iyo, Miss Cathy Binag, dahil kayo po ay naninindigan. Kayo yung literal na may bayag. Kasi yung may mga bayag, ay yung bayag nila nasa noo. Walang tapang, puro lang pambabastos ang kanilang ginagawa sa social media. Hindi kaya nila magsalita, hindi nila kaya magsalita kagaya ng ginagawa mo, hindi nila kayang manindigan. Naging tikom po ang kanilang bibig, naging sarado ang kanilang pag-uutak dahil po sa administrasyong ito. Eh, siguro alam naman natin kung sa magkanong kadahilanan kasi kahit yung mainstream media ngayon at ilang mga politiko eh nagkampi-kampi na sa kasamaan. Kaya sana po matigil na ito sa madaling panahon. So inaantay po namin ang laman po ng iyong USB, Miss Cathy Binag. At sana po eh malabas na ito. Alam mo na kasi mukhang patuloy sila ngayon talaga na nangaharas at patuloy nila na tinatakot ang sino man na magsasalita. Patuloy po nila na binubusalan ang mga mystery media na gusto magbunyag ng kanilang katarantaduhan sa Administrasyong Marcos. So yan lang po muna, mga kababayan. Maraming salamat.